Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Siguradong sigurado nga si Rigor na may anomalyang nangyayari sa hanay ng mga namumuno sa Bilibid sa pangunguna ni Espinas at gagawin niya ang lahat upang mapatunayan kay Colonel Suarez na tama ang kanyang mga sinasabi. Dito nga ay walang kaalam-alam si Rigor na bantay sarado pala ni Balatukan ang lahat ng kilos at galaw ni Rigor dahil naghahanap siya ng butas patungkol kay Rigor. Mapag-aalaman nga ni Balatukan na si Rigor pala mismo ang siyang nagpakulong at nakabaril kay Tanggol, kaya naman agad niya itong ipapaalam kay Espinas. Sa pagdating naman ni Olga sa Bilibid ay makikita niya rin si Rigor na nagmamasid-masid sa labas ng koreksyonal, kaya naman sa likurang bahagi siya dadaan, kung saan din nga hindi alam ni Olga na paparating din doon si Ramon at Severino. Kung kaya't makikita nila ang mismong pagbaba ni Olga sa sasakyan kasama ng kanyang mga tao. Magtataka nga si Ramon kung sino ang dinalaw ni Olga at bakit sa likod ito dumaan. At dahil dati ring nakakulong si Ramon sa loob ng Bilibid ay malawak nga ang kanyang koneksyon, lalong-lalo na kay Chief Espinas. Bago nga pumunta si Ramon ay naitawag niya na ito kay Espinas dahil sa kagustuhan niyang makita ang tanggol na nabanggit ng mag-asawang Marsing at Nita. Kaya naman mas lalo siyang kinutuban na marahil may katarantaduhang ginagawa si Olga, lalo pat alam niyang si Olga ang nagpakilala sa kanya kay David at may duda na siya na ang tanggol na nasa loob ang kanyang tunay na anak. Naikwento kasi ni Chief Espinas kay Ramon na ang tanggol na nakakulong ay anak din ni Rigor Dimagiba at si Rigor umano mismo ang nagpakulong dito. Ngunit nangangamba si Ramon na kung sakaling mapatunayan niya na anak niya ang tanggol na nasa loob ay baka hindi siya nito mapatawad. Kaya naman hindi na sila nagdalawang isip at agad na sinundan si Olga. Maririnig din ni Ramon at Severino ang pag-uusap ni na Olga at Balatukan. Malinaw na sinabi ni Olga na siya mismo ang kakaladkad kay Tanggol upang mailabas dahil itinakda na umano ang katapusan nito. Kaya naman dito na magsasalita at lalabas si Ramon sabay tanong kung sino umanong tanggol ang gusto nitong paghigantihan at patayin. Putlang-putla naman si Olga na makita niya si Ramon dahil hindi niya inaasahan na nasundan pala siya nito. Dagdag pa nga ni Ramon na sa oras na mapatunayan niya na anak niya nga ang tanggol na nasa loob at tinatarantado siya ni Olga at David ay tutuparin niya ang mga binitawan niyang salita dati na ililibing niya ng buhay ang dalawa.
Kaya naman, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!